Ang mga out-of-body experiences, O B E, ay isang kakaibang karanasan kung saan ang isang tao ay tila lumalabas sa kanilang pisikal na katawan at nagmamasid sa kanilang sarili mula sa isang panlabas na perspektibo. Ang mga karanasang ito ay matagal ng bahagi ng iba't ibang kultura at tradisyon at madalas man naugnay sa mga espiritual na gawain, panaginip at mga karanasang malapit sa kamatayan. Ano ang out-of-body experience? Ang O B E ay isang uri ng dissociative experience kung saan ang kamalayan ng isang tao ay tila humihiwalay mula sa kanilang pisikal na katawan. Sa ganitong estado, ang individual ay maaaring makaramdam na sila ay lumulutang o umaalis sa kanilang katawan at nagmamasid sa kanilang sarili mula sa isang panlabas na perspektibo. Ang mga O B E ay maaaring mangyari sa iba't ibang sitwasyon tulad ng sa panahon ng matinding stress, trauma, o sa ilalim ng impluwensya ng ilang mga gamot. Maaari rin itong mangyari ng kusa sa pamamagitan ng meditasyon o iba pang mga espiritual na gawain. Mga teorya at paliwanag. Maraming teorya ang naglalayong ipaliwanag ang mga O B E. Ang ilan sa mga ito ay one. Neurobiological theories. Ayon sa mga teoryang ito, ang O B E ay resulta ng mga pagbabago sa aktibidad ng utak, partikular sa mga bahagi na responsable para sa spatial awareness at self-perception. Ang mga pag-aaral gamit ang brain imaging ay nagmumungkahi na ang temporoparietal junction o T D J ng utak ay may mahalagang papel sa mga karanasang ito. Ikalawa, psychological theories. Ang ilang mga psychologist ay naniniwala na ang O B ay maaaring isang anyo ng depersonalization, isang kondisyon kung saan ang isang tao ay nakakaramdam ng detachment mula sa kanilang sarili. Maaari rin itong maiugnay sa mga panaginip o mga estado ng malalim na meditasyon. Ikatlo, spiritual and metaphysical theories. Sa maraming kultura at tradisyon, ang O B E ay itinuturing na espiritual na karanasan. Ang mga ito ay madalas na nauugnay sa astral projection, kung saan ang kaluluwa o espiritu ng isang tao ay sinasabing umaalis sa katawan upang maglakbay sa ibang mga dimensyon o mundo. Mga karanasan at pag-aaral. Maraming tao ang nagulat ng pagkakaroon ng O B E at ang mga ito ay madalas na detalyado at makulay. Ang mga karanasang ito ay maaaring mag-iba-iba sa haba at kalaliman mula sa ilang segundo hanggang sa ilang minuto. Ang mga O B E ay karaniwang nagaganap sa mga sitwasyon ng matinding stress tulad ng mga aksidente o operasyon, ngunit maaari rin itong mangyari sa mga estado ng relaxation o meditasyon. Ang mga pag-aaral sa O B E ay patuloy na isinasagawa upang mas maunawaan ang mga ito. Ang mga mananaliksik ay gumagamit ng iba't ibang mga pamamaraan, kabilang ang mga eksperimento sa laboratorio at mga survey upang pag-aralan ang mga sanhi at epekto ng mga karanasang ito. Bagaman marami pa rin hindi alam tungkol sa O B E, ang mga pag-aaral na ito ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa kung paano gumagana ang utak at kamalayan ng tao. Konklusyon: ang out-of-body experiences ay isang kamangha-manghang aspeto ng karanasan ng tao na patuloy na humahamon sa ating pag-unawa sa kamalayan at pagkatao. Bagaman marami pa ring misteryo ang bumabalot sa mga karanasang ito, ang mga ito ay nagbibigay ng mahalagang pananaw sa kung paano natin nauunawaan ang ating sarili at ang ating koneksyon sa mundo. Sa pamamagitan ng patuloy na pananaliksik at pag-aaral, maaaring mas mapalalim pa natin ang ating kaalaman tungkol sa mga O B E at ang kanilang papel sa ating buhay. Ang mga out-of-body experiences, O B E, ay hindi lamang limitado sa mga individual na may malapit na karanasan sa kamatayan o mga nasa ilalim ng matinding stress. Maraming tao ang nag-uulat ng mga kusang loob na O B E sa kanilang pang-araw-araw na buhay, kadalasan sa mga estado ng malalim na meditasyon o sa pagitan ng pagtulog at paggising. Ang mga karanasang ito ay maaaring magdulot ng malalim na pagbabago sa pananaw ng isang tao na nag-udyok sa kanila na magtanong tungkol sa kalikasan ng kamalayan at ang posibilidad ng buhay na lampas sa pisikal na anyo. Ang O B E ay isang natatanging pagkakataon upang tuklasin ang mga hangganan ng kamalayan na nag-udyok sa mga tao na maghanap ng mas malalim na koneksyon sa kanilang sarili at sa universo.